Ang Department of Justice naman itinurn-over sa ombudsman ang ilang mga kaso sa imbestigasyon laban niyan sa mga sangkot sa flood control projects anomaly. Ito naman si Secretary of Justice Officer in Charge Fredderick Vida, tiniyak ang relasyon at pakikipagtulungan sa Office of the Ombudsman. Yan at ilan pang mga balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Itinurn over na ng Department of Justice sa Office of the Ombudsman ang ilang mga kaso laban sa mga sangkot sa flood control projects anomaly. Pormal nang ipinasa o inirefer ng naturang kagawaran ang ilang mga dokumento at impormasyon na nakalap nito ukol sa imbestigasyon kaugnay sa kontrobersiya. Pinangunahan mismo nina Department of Justice Officer in Charge Undersecretary Fredderick Vida at Prosecutor General Richard Anthony Fadullon ang pagsusumite nito kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ngayong araw. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, ang mga ipinasang mga kaso ay hinggil sa partikular na mga distrito ng Bulacan. Limang kaso aniya ang kanilang isinumite o ipinasa sa Office of the Ombudsman, kinasasangkutan ng ilang mga opisyal at mga kontratista. Kabilang sa mga itinurn over na mga kaso ay ang malversation sa ilalim ng Article 217 ng Revised Penal Code, falsification by public officers ng Article 171, perjury, at pati paglabag sa Section 3E ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Alinsunod rito'y hihintayin anya ng Department of Justice ang magiging utos o instruksyon ng Office of the Ombudsman kung itutuloy para isailalim sa preliminary investigation ang mga kaso. Ayon naman kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, ang mga kasong ito ay ang siyang mga itinuturing bilang mga low-hanging cases o open shut cases. Ghost projects anya ang mga ito sapagkat may lumabas na pera ngunit walang proyekto namang makikitang nagawa.
I-refer dito, hindi kasi basta ang amount is above yung salary grade dyan tsaka amount involved eh. Pero pag above 1 million, I think it's Sandiganbayan already. Wala pa akong self-imposed deadline, but it's sooner than many people would think. But gusto ko talaga,
Or before the year ends?
Filing within the month, mahirap mangako. But by November, within November, by November, marami na tayo mapa-file by that time.
By November.
Pero tingnan natin, baka may hinog na. Pa-file namin kagad. We will tell you.
Ang bagong talagang officer in charge ng Department of Justice ay tiniyak ang patuloy na pakikipagtulungan sa Office of the Ombudsman. Kikilalanin pa rin anya ng kagawaran ang Memorandum of Agreement sa pagitan nila para mapanagot mga sangkot o tiwaling opisyal. Habang naniniwala naman siyang mas napagtibay ang ugnayan ng Department of Justice sa Ombudsman sa pagkakatalaga ni Jesus Crispin Boying Remulla sa bago nitong posisyon.
Definitely, definitely.
It's always been there, no? It's always been there, no? Paano? See, I cannot foresee the future unless there is a new mandate from the ombudsman, unless there's a new agreement. We, DOJ, will comply with its commitments under the MOA.
Kung kaya't ipinaliwanag ni Department of Justice Officer in Charge Fredderick Vida ang patungkol sa kasunduan na matagal na anyang ipinatutupad.
All those related na Sandiganbayan, no? Of course, it's the ombudsman jurisdiction, no? Pursuing cases against public officials. But in that memorandum of agreement, they basically deputized the Department of Justice to prosecute, to investigate, no, cases those for public officials not under the jurisdiction of the Sandiganbayan. Salary grade, that's basically salary grade 27 and above kasi ang Sandigan. Those below salary grade 27, yun yung dito sa DOJ.
Samantala, inisyu na ngayong araw ni Ombudsman Boying Remulla ang isang memorandum circular na nagpapahintulot na maibalik muli ang access ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Inanunsyo mismo ito ni Attorney Mico F. Clavano kung saan itinanggal na ang mga restriksyon para maka-access sa naturang dokumento. Kung kaya't inilatag o inilahad na ang mga guidelines panuntunan kinakailangan sundin upang magkaroon ng kopya ng assets. Maalalang sa pagkakatalaga ni Remulla bilang bagong ombudsman ay kanya itong nauna nang sinabi bilang bahagi sa layong gawing transparent at bukas ang naturang opisina. Nag-uulat mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.